Yo, what's up mga kachismoso at kachismosa, and welcome back to our YouTube channel. So for today's videos guys, ang pag-uusapan natin, so sangkot na naman dito ang isang rider ng Move It. Ano, pero dito, di natin sure kung sino yung bida at kontrabida. Ano, so gigit na tayo dito kasi nakita ko nung pinanood ko tong video na to, pares may mali naman eh. Ano, yun nga lang, medyo may sumobra lang <laughs> ano. So ayan, and before we start, ano, maraming salamat po ulit sa Booster C Energy Shot. Ano, binigyan nila tayo ng produkto nila. Ano, at ayan, i-try nyo na po yan. Available po yan sa lahat ng 7-Eleven nationwide. So meron po tatlong flavor yan at pinopromote po natin itong green, itong Booster C Energy Shot Protect. Ano, para yan sa mga athlete, ano, mga riders, ano, so makakatulong ito especially sa mga riders pag nag-drive, especially umiinit, umuulan, so para makaiwas tayo sa sakit. So yun, and sa mga bago hindi pa nakaka-subscribe at bago lamang po dito sa ating YouTube channel, please don't forget to press subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And support nyo rin po yung Facebook page po natin. So guys, umpisahan na po natin ito. So yun guys, ay ipapanood ko na muna sa inyo tong video na to na road rage na naman kasi ito dito sa Makati daw. Ano? So panoorin natin mga kaibigan.
Sige.
Video ka pa.
Sige, asentoy mo ako. Bawal ang ginagawa mo.
Bawal. Pinakit mo ako dun, oh.
Ba't mo ako hinaharang?
Anong inarang? Go kami.
Eh, go din kami.
Anong puting?
Go din kami. Go ka, pareho tayo, go.
Ya? Go kami.
Pareho tayo, go. Go din ako. Hindi naman kami aabante kung nakago ka, kung nakastop kami.
Gumilid ka.
Bakit?
Kaya na ang lisensya mo.
Ba't ko naman lisensya ko? Bawal yan, boy. Kahit pulis ka.
Gumilid ka, gumilid ka.
Bawal yan kahit pulis ka.
Ka.
Sige.
Ah. Tayo ka, presinto, eh.
Kahit pulis ka, bawal yan.
Gumilid ka. May operation kami. Obstruction ginagawa ko.
Operation, nakamove it ka? Boss, nakamove it ka, boss. Nakamove it ka.
Kaya nga, may operation kami.
Parehas tayo, go. Parehas tayo naka-green. Ba't
Ba't na ano ka nga kasi agad?
paparahin mo ako? Sige. Bakit?
Ba't nabakyo ka?
Bawal yung ginagawa mo.
O, ba't nabakyo ka nga?
Eh, hinarang mo ako sa gitna ng, ano, sa gitna ng...
Ikaw nga kami.
Eh, go din kami. Parehas tayo, go. Parehas tayo, go, di ba? Sige. Mag-ano ka ngayon? Bawal yung ginagawa mo. May mga kaibigan din akong pulis. Pero hindi...
So yun guys, napanood po natin yung video. So dito nakita ko talaga, no, so galing sila sa stoplight, no? Parehas sila may mali eh. At siguro dahil parehas sila nagmamadali, parehas aligaga, ano, na makarating sa point B na pupuntahan nila. Ayan, so gumagawa na sila ng hindi nila napapansin na mali. Ano, nagiging ano sila parang reckless, ganyan. So, parehas may mali eh. Ang unang nagkamali kasi dito sa nakikita ko ha, base sa kanilang argument, Namakyo kasi or ng bad finger yung naka four wheels. Kaya syempre parang hindi ito matanggap ng Move It Rider. Ano, kasi nga itong si kotse, itong si four wheels, akala niya eh sinarangan siya ni tag nito ni Move It Rider. So parehas uminit yung ulo nila, which is maling-mali nga ito, kaya ang daming ano eh, ang daming mga nagkakaroon ng mga barilan sa daan dahil sa mga ganitong attitude sa daan. Ngayon, unang-una, yun nga, yun ang mali ni naka four wheels, ano, na nag-bad finger siya, binad finger niya yung Move It Rider. Eh syempre, galing sa kainitan nitong taong ito, kaya mabilis uminit ang ulo, tapos pagod, syempre. Baka may mga comment pa nga na baka walang booking si Pops Move It, kaya mainit ang ulo, mga ganon. So, ayun nga, mainit yung ulo niya, syempre, dahil lalo pa binad finger siya, kaya nag-trigger yon. Ano. Ngayon, ito naman ang mali naman ni Move It Rider is hindi natin sure kung talagang pulis talaga siya, pero parang kiniklaim niya kasi na pulis siya. Ano, lalo sa mga word na sinasabi niya na itabi mo, lisensya mo.
Bakit?
Kaya wala kang lisensya mo.
Ba't kukunin mo lisensya ko? Bawal yan, boy, kahit pulis ka.
Gumilid ka, gumilid ka.
Bawal yan kahit pulis ka.
Kumbaga parang gusto niya kunin yung lisensya ng driver ng four wheels, which is mali. Lalong-lalo pati civilian siya, kung talagang pulisman siya, ha. Maling-mali po yun, walang karapatan. Ano, yung pulis basta, kahit pulis pa, na basta-basta kumuha ng lisensya ng kahit sino mang rider. Lalo pat kung wala namang maling ginawa sa batas trapiko. Ano, so yun, isa yun sa mga isang mali niya. Ano, tapos sinasabi na meron silang operasyon. Ano, so medyo pangit kasi yung ganitong pag-uugali. Ano, though meron akong mga kaibigan na Move It Rider at hindi naman ganito sa ugali ng Move It Rider na ito. Ano, yung mga nakilala ko Move It Rider is talagang ayos makisama. Alam mo yung magkakaiba kami kasi ako nag-aangkas naman ako mga kaibigan na magkakaibang kumpanya ang ginagalawan namin ng sa daan, ano. Angkas ako, Move It sila, Joyride sa ganito. So okay naman yung aming ano, nandun yung pagtutulungan kasi nga we are all same rider, no, kapwa rider kami at kailangan namin magtulungan. Yun nga lang sa senaryong ito, hindi natin madidefend dito yung kapwa nating rider ng Move It kasi nga may ano siya doon, may foul yung ginagawa niya na hihingan niya ng lisensya yung driver ng four wheels, ano. Though at first point talaga, nagkamali rin talaga yung naka four wheels. Ano, so ito yung mga hindi dapat tularan, ano, para makaiwas po tayo sa anumang gulo sa daan, lalo pati naghahanap buhay tayo. Ano, though we understand na hindi ganun kadali at hindi, yun nga, mahirap, ano, ang magtrabaho at kumita, lalo pat nasa kainitan ka tapos bigla ka mauulanan, no? So nakakasakit ng ulo at ng tawag dito, physical na katawan ng isang tao. No, pwedeng mapasma, di ba? So we understand that point, ano. Pero yung sa senaryo nga to, sa ginawa niya nga attitude, ano, sorry sa rider and sa mga ibang rider, sorry po, pero wala tayong kinakampihan dito, alright? So yun nga, mali talaga yung ginawa niyang attitude at that point na hihingan niya ng lisensya at patatabihin niya yung naka four wheels without, wala naman siyang authority to do that, ano. Yun lang, nakakalungkot lang. Pero may mga comment pa dito na nagsasabi, dito sa mismong video na to, na nagko-comment na baka criminology student pa siya. Tapos lumalaki na yung ulo. So sana, kung talagang policeman siya, sana wag natin tularan itong ganito. Kung policeman din siya, ano. So sa hanay ng pulis, sana wala nang maging pulis patola na katulad, mga ganitong attitude. Ano, na parang hari-hari sa daan, kahit mali ka, ikaw dapat ang masusunod. Kasi meron mga ganyang pulis eh, pinagmamalaki nila porket may hawak silang baril. Ang dami kong na-encounter na ganyan, ano. Though hindi naman lahat, meron pa rin at meron talagang mga matitinong pulis at saludo tayo sa mga yan dahil nga nagbabantay sila, ano, at nakaabang sila para maging alert, ano, na nakaantabay sila sa kaligtasan ng buong seguridad ng buong city. So yun, kayo po mga kaibigan, ano yung thoughts ninyo patungkol dito sa pinag-uusapan natin na ito? Ano, kitang-kita niyo naman din, ano, kaya nag-video na rin yung naka four wheels. At buti na lang, medyo mahinahon pa yung naka four wheels dito. Baka may ako nakachempo yung rider, ano, ng taong may baril pala tapos mainitin din ng ulo. Yung tipo mas mainit din ng ulo kaysa sa kanya. Kasi kamakailan lang kahapon, yes, nung bago kami pumunta ng Booster C office, yung kasama ko sa Booster C na nanalo din, ano, is galing pa siyang Parañaque. Yun nga, meron din road rage din doon na binaril daw yung isang rider ng naka L300, ano, at sa tingin daw nila parang atraso din nangyari or gitgitan sa daan. So yun ang iniiwasan natin, no, especially, paalala po ito sa lahat ng mga riders, ano, even yung mga food delivery or Lalamove, mga something ganyan. So iwasan po natin maging mainit sa daan.
Ano, iwasan natin makipag-away. Mas maganda na yung talagang peaceful talaga yung pagtatrabaho natin, paghahanap buhay sa kalsada. Ano, at tandaan po natin, meron pa po tayo mga pamilyang inuuwian na naghihintay sa atin. Ano, di bali nang yung iba nang uminit ang ulo, basta wag lang po tayo. Wag na lang po natin papatulan. Ano, pwede naman nating i-report sa mga kapulisan kung merong mga ganong tao. Ano? So, pwede na natin, for example, nagawan ka ng kalokohan ng mga naka four wheels, especially mga nakamotor, ano? Kasi walang laban talaga yung mga nakamotor sa naka four wheels, hindi talaga sila masasaktan gaano. Magagasgasan lang yung sasakyan nila, pero yung physical nila hindi gaano hindi masasaktan talaga kasi nga nasa loob sila sa sasakyan. Unlike na mga naka-motorcycle, masisira na yung motor pag na-aksidente sila at madidisgrasya pa yung katawan nila. Ano, so yun, mag-iingat po tayo lagi, ano. Ang gawin na lang natin pag meron mga ganyan senaryo, picture na lang natin yung plate number ng kotse tapos i-report na lang natin. Ako ganun ang ginagawa ko mga kaibigan. Pag meron mga sasakyan na katulad nung nakaraang araw sa may Cubao, halos banggain ako ng isang jeep na bago ng Toyota ngayon. O, no, or van pala, van. Ayun, so pinicturean ko na lang yung plate number and then one day, pag ano yun, pwede ko siyang i-report. Ano? So, hindi ko na siya pinatulan, tumabi na lang ako. So, ganoon na lang po ang gawin natin mga kaibigan. Tandaan po natin, isaalang-alang din po natin yung seguridad din natin. At syempre, pati yung family natin na nag-aantay sa ating mga tahanan. So, yun po, sa mga may thoughts po patungkol sa video, comment down below. And once again, salamat po ulit sa Booster C Energy Shot. Ano? Kaya po, itry nyo na po yan. Available po yan nationwide sa lahat ng 7-Eleven. Alright, so mura lang po yan mga kaibigan. And sa mga bago di pa nakakapag-subscribe, please don't forget to press subscribe button and click that notification bell para lagi kayo ma-update every time na mag-update tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And support nyo rin po yung Facebook page po natin. Maraming salamat po and see you on my next vlog. Bye!